Ayan guys, ito na ang ating camel na ginawa nating caldereta. Ayan, ang lalaki ng hiwa ng camel natin guys. Ayan, oh. Yan ang ating camel na caldereta. So napakalupit ng ating kalderetang camel, no? Ayan. What's up guys? Kumusta kayong lahat? Welcome to our channel, HulkBang, syempre. At sana'y nasa mabuting kalagayan kayo guys. At ang ating napakasarap na kakainin ngayon ay sus, grabe. Talagang sinadyang binili ko doon sa probinsya ng Ras Al Khaimah guys, camel meat. So medyo ano na to, malaking camel talaga to. Kaya tingnan niyo man yung mga buto guys. Oh. Yan. Buto talaga ng camel yan, no. Yan, so mabuto yung camel natin, camel meat with bone. So yun guys, naisipan kong lutuin siya sa ano, caldereta na pamara. So naisipan ko siyang lutuin na caldereta yung recipe natin. So tikman natin ang ating camel ngayon guys. Ngunit bago ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang mga video. Tayo po magpasalamat sa ating Panginoon sa pagbiyaya po sa pagkain ito at sa pag-ingat po sa bawat isa. Amen. So kakain natin guys. Tikman natin ang ating kalderetang camel. May rice tayo dito guys, syempre. Masarap sa rice ang caldereta guys. So ang laki nito guys, yung mga hiwa niya. Papansin niyo yan. Yun, so tikman na natin. Makunat. Hindi ko alam kung kulang sa palambot o talagang ano lang, matigas ang talaga yung laman ng ano, camel. Ah, kain guys. Masarap siya pero iba yung texture niya eh. Kakaiba din yung lasa. First time kong kumain ng ano, ng camel. So, malaki ang diferensya sa baka. Sarap. Sarap ng timpla. So yung meat, hindi ko maintindihan kung mahambing ko ba sa baka.
Itong camel na to guys, ano to eh, mga 10 months. Hindi gano'ng kalaki pero malaki na siya eh. Iba yung texture niya guys. Sobrang pula ng meat niya eh. Parang nakakatakot kainin. Pero masarap siya sa caldereta. Sure yan. Tigas. Siguro normal sa camel to. Ito yung bandang paa niya. Camel knuckle. Tikman natin din. Baka may ibang lasa siya kaysa knuckle ng ano, baka. Lumambot yung balat. Yung buto guys, oh. No. Murag bukog sa dinosaur ba? Yan yung ribs niya.
Ah. Ito guys, so itong legit na ribs niya. Diba? So, sana malambot siya. Ayos. Panalo. Suwabe ang lami. Ah. Ayos. So, kailangan lang siyang ano, palambutin masyado. Kinulang yata ako ng ano, ng pagpalambot. Di matansya. Pero panalo. Dahil dyan, hirit pa tayo ng rice. Ayun. So guys, sarap ng ating kalderetang camel. Na pag nakahirit tayo ng rice. Sukol sa amo ba? Ah. Ah. Anghang.
Walang matigas na camel sa magutom. Walang matigas sa camel sa gutom ng tao. Ito matigas to. Sobra. Kaya kasi ng hiwa. Dito na niya sa ano natin. Sa apoy. Swak. Lami. Mayroon tayong Coke Zero. Thank you, Lord. Ayun guys, at natapos nating tikman ang ating napakasarap na kalderitang camel. So, itong matira na to, palambutin ko pa to kasi <clears throat> masarap na ulam to. Ayun guys. <coughs> Ayun guys, sana ay nakarelate kayo sa ating camel meat ngayon. So, yung ano niya, mas dense yung ano niya, yung muscles, yung meat niya. So, yung texture iba. Parang nakakadiring kainin pero yun, pag ganito pagkaluto, masarap siyang kainin. Hindi ko lang maintindihan kung anong ano siya, anong meat maihahambing ko. Parang medyo malayo naman sa baka. Baka buffalo, pwede pa. Yun guys, at salamat sa iyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video ngayon. At salamat sa ating mga bagong subscribers, sa bago sa ating channel. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Pakishare na rin ang video natin guys. God bless you all and see you in my next video. Subscribe. Busog.